Hello everyone, this is Edwin. Paano paliparin ang D J I Mini three? Ito yung tinatawag na R C controller. controller. Meron siyang basic na walong movement. Tuturo ko sa inyo yan. Ito yan, no? Pakita nyo. Yung left knob, itong left, uh, up. Pag pinundit nyo ganon, up, tataas lang siya, tataas, up. Okay? Okay. So, pag down, down lang yan. Ganyan. So, pababa. Tapos, uh, pag pinindot, uh, ginawa nyo naman ganun direction, magte-turn uh, right siyang ganun. Turn right, ah. Turn right, ganyan. So, pag ito naman, turn left. Yan, turn left. Gaganon siya. Okay? Yan, gaganon siya. So, ang base, apat na movement yun ha, dito sa left knob is uh, up and down, turn left, turn right. Okay. Ano naman yung uh, right knob? Ang right knob, ito. Right knob. Okay. Forward. So, forward. Forward siya. Forward. Ganun. Forward. Forward. Kasi ito yung head eh. Ito yung head. So, kung kahit pag nakaharap sa iyo, nakaharap naman sa inyo, di ba? Halimbawa, halimbawa, ganyan, no? Pag, pag uh, let's say, pinundit nyo to forward, ganyan, pupunta sa inyo. Uh, so, ang reference nyo yung head, okay? Laging yung head. Okay? So, forward. So, forward. Forward. And then, uh, pabab yung ito naman, pag uh, you turn down is backward. Backward. Ganun. And then, left side straight. Pag syempre, pakaliwa. Uh, ibig sabihin nun, uh, pag ganun siya. Hindi pa ganun ha, pag ganun. Parang robot. And then, obviously, yung right side straight, ito. Kaya walong basic yan. Yan. So, pag ganun. Pag ganun. Okay? So, yung uh, right knob is forward, backward, left side straight, and right side straight. Ganun lang. Ngayon, may yung kombinasyon yan. So, halimbawa, gusto nyong uh, tumaas na dahan-dahan. So, pipindutin nyo to, di ba? Ang kombinasyon nito, pag uh, gina, ginanon nyo, tapos ginanon nyo ng forward, ang tendency niya is magiging ganyan yan. Dahan-dahan lang, ganon. Okay? So, pag ganito naman, uh, let's say nasa taas kayo, di ba? Bababa kayo at uh, Uh, pag ganon, yan, pag ganyan, yung, pang, yung kombinasyon na yan is pag naka, pag nakaharap sa inyo, siyempre backward, di ba? Nakaharap sa inyo, bababa sa papuntang sa inyo pababa. Okay? So, yung mga kombinasyon like this one, this one, this one, this one, malalaman nyo na yon once you, you know the basic. Okay? So, paliparin na natin. Thanks for watching. Ganun lang. Siyempre, bago nyo mapalipad yan, you have to turn on this, uh, switch, this, uh, uh, point, you know. Press this, uh, key and then this, uh, other, uh, switch. <laughs> Switch ba tawag o yung, uh, button? Okay, and then kaya ako, dalawang klase kasi nga, uh, R C control. Itong, uh, uh, previous model, kaya ako pinili ito dahil pwede nyong lagyan ng cellphone at iba pang mas malaking tablet para sa screen. Ganun din naman ang function nun eh. Kung ayaw nyo naman ng phone, uh, yung meron ng mismo siyang monitor, meron na siyang screen, mas mahal nga lang yun. Kasi ito flexible eh. Okay mga idol, maraming salamat. Papaliparin na natin tong D J I Mini three. Ito yung ano niya. Oh. Okay, yung part two para kung papaano to i-set up ay, uh, nandyan lang sa ano, sa link. Okay, maraming salamat. Thanks for watching. Bye.